Bawat isa sa atin may sariling laban sa buhay. Ang kailangan lang, maging determinado. May kilala kaming ganyang klasing driver. Fighter na, survivor pa. Ang experience ni Glenn talaga namang pang Kwentong Bigatin.
Tuwing makikita ni Glenn sa araw-araw ang kanyang mga bukol sa braso, mas lalong lumalakas pa ang kanyang loob sa pakikipaglaban niya sa kanyang sakit na kidney failure. Para sa kanya, ang mga kalsadang kanyang araw-araw na binabaybay bilang isang driver ay ang kanyang battlefield.
Dumarating sa point na emergency ako, kailangan ko takbo sa ospital. Siyempre po, yung pangangailangan ng mga anak ko, ng asawa ko, kung ano lang po yung natitirang pera namin, pinagkakasya lang namin yun.
Hindi na bago kay Glenn ang pang-arangkada sa hamon ng buhay. Sabi kasi niya, 18 anyos pa lang daw siya nang mamulat siya sa tunay na kulay ng mundo.
Yung nanay ko po talaga halos bumuhay talaga sa amin. Eh, yun nga po, nung humina na po yung negosyo ng nanay ko, kautang-utang din. Tapos wala naman kami sariling bahay, nag-uupa kami. Tapos nag-aaral pa kaming tatlo. So yun po talaga pinakamahirap eh. Dumating po sa point, ma'am, wala kaming kuryente na ilang buwan. Natutulog kami, walang, talagang dark, kandila lang. Nasanay ako ng ganun.
At nang mamatay ang kanyang tatay, nagsimula na ang kalbaryo ni Glenn. Nagdoble kayod si Glenn. Kung kaya't nang maging isang ama rin si Glenn ay bitbit niya ang prinsipyo niya sa buhay. Ang asawa niya kasi may maintenance dahil sa sakit na diabetes, alopecia at may inborn na cyst sa leeg. At sa pangalawang pagkakataon noong 2014, muling sinubok ng langit ang katatagan ni Glenn. Nagkaroon siya ng kidney failure. Kinakailangan niyang sumailalim sa pagdadialysis habang buhay.
Halos 1 year ko rin po siya ininda, ma'am eh. Dumarating sa point, tutulog ka, umiyak ka. Nilihim ko sa misis ko kasi ayoko rin maano siya.
A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash.
At dahil sa kondisyon niya, nahirapan siyang maghanap ng trabaho. Pero sa gitna ng delubyo, tila nakahanap ng kasangga si Glenn.
At sa aming pagkikita at pag-uusap, nadiskubre ko kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit patuloy siyang lumalaban sa gitna ng digmaang walang kasiguraduhan.
Pagmamaneho ang napili mong kabuhayan. Bakit pagmamaneho?
Actually, ma'am, nung 2014 nga po, nung nagkasakit ako, marami po akong pinuntahang in-applyan na job. Kaso po hanggang exam and interview, okay naman. After nun, hindi na po sila tumatawag. Nang nalalaman nila yung medical condition ko po.
Ah, ganon.
So ito po kasi kay Grab, mas gusto sila lang makatulong sa kagaya namin kahit na may sakit o may kapansanan. As long as kaya mo naman magmaneho talaga.
Ang bait naman ng Grab.
Opo, sobra po.
So wala silang diskriminasyon.
May disability po, basta kaya magmaneho. Hindi naman masamang tao, okay po yun.
Aba, okay din, ano?
Opo, opo.
So paano nabago ng Grab ang buhay mo?
Oh, malaki, ma'am. Kasi yung sa Grab po kasi, nakukuha ko dun, ma'am, yung pandialysis ko, yung monthly amortization ng kotse ko, yung pangailangan ng anak ko sa school, maintenance po ng asawa ko kahit papaano naisisingit.
Wow!
Opo. Talagang malaki pong nabago.
Sa pasada ng buhay ni Glenn, ang kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan ang naging kaakibat niya para ituloy ang kanyang biyaheng nasimulan.
Grab bigatin. O paano mo naman nasabi na ang kwentong buhay mo, Glenn, ay bigatin?
Siguro, isa ako sa napili bilang bigatin kasi nga po yung kahit na may sakit ako, patuloy ko pa rin pong inilalaban ang buhay ko at ang pamilya ko bilang isang Grab driver po. So doon po siguro nasukat yung pagiging bigatin ko po.
Agree naman ako doon.
<laughs> Salamat po, ma'am.
Oo. Congrats sa'yo at ituloy mo lang yan.
Thank you po.
Kahit na siya ay may karamdaman, binigyan siya ng pagkakataon ng Grab para magkaroon ng trabaho. Trabahong tutustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Naku, saludo kami sa iyo, Glenn. Ituloy mo lang ang laban mo. Tunay kang bigatin.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, Pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, I love to lash.